Yung ilalim na dito, nakakabit. Oh. Kanina mga kabutingting, naramdaman ko na napakainit yung gulong sa driver side. At ngayon na naman, naririnig ko naman na may sumisipol dun sa ilalim or sa gulong. Hindi ko sure kung saan siya sumisipol. Kung narinig nyo mga kabutingting. Mga kabutingting, i-check natin yung gulong natin. At napakainit talaga. Dito tayo mag-check mga kabutingting kasi safety yung lugar na to. Ano? Tingnan natin kung ano nangyayari kasi ano siya, humihina yung preno tapos may lumalangit-ngit. Tapos napakainit yung kanyang ah, oh, grabing init. Hindi mo mahawakan. So i-check natin ito mga kabutingting. So tinanggal ko muna yung gulong mga kabutingting. Uh, kahit mainit siya, uh, para kahit paano lumamig yung pinaka-housing ng brake shoe. Napakainit talaga, pati yung mga tornilyo, parang pumulot ng mga baga. Kaya palamigin lang natin to para ma maano natin tong kanyang housing ng brake shoe. Tanggal. Yun. Tanggal. Yun mga butingting, natanggal yung pinakaano niya. Kaya pala tumutukod siya, grabe. Tanggal yung ilalim. Ano? Yung ilalim na dito, nakakabit. Oh. Sobra. So yan. Yan ang naging problema nito pala. Tanggal. So makapal pa yung ibabaw. So siyempre, kailangan natin magpalit talaga. So hindi natin inasahan ito mga butingting na tanggal. Ito mga butingting, kumuha ako ng mekaniko. Kaso hanggang ngayon hindi pa siya bumabalik. Ang sabi, kukuha lang ng gamit. So ngayon ang gagawin natin, mag-D I Y tayo mga kabutingting. So mayroon naman tayong konting kaalaman pagdating sa mga ganitong problema mga kabutingting. Oh, ito yung tama mga kabutingting. Kumintab na. Magkabilaan. Siguro eh, umiikot-ikot talaga ito. Gumagano'n-ganon ito dito. Tapos sa kabila, lipat-lipat. Ito yung brand na bili natin mga kabutingting. Misomo. Yan, hindi ko lang alam kung okay yan. Ayan siya. Yan. Misomo brand. So yung pagtanggal natin, kasi nag-D I Y lang naman tayo, masunod yung dati. Kung ano yung itsura nito, yun din yung gayahin natin.
Kabit na natin yung Kabit na yung bagong preno mga butingting. Yan o. Okay na. Kabit na natin yung gulong.